Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Legal umano ang utos ng House of Representatives Quad Committee na ilipat si Cassandra Li Ong, ang person of interest, kaugnay ng Philippine Offshore Gaming Operators sa Correctional Institute for Women. Ayon sa Quadcom chairperson sa sina Representatives Ace Barbers, Bienvenido Abante Jr., Joseph Stephen Paduano, Dan Fernandez at Romeo Acop, sinunod nila ang mga kinakailangang protocol at base umano sa rule of law ang kanilang naging desisyon. Anila, dapat sisihin ni Ong ang kanyang mga abogado dahil sila mismo ang nagsabi na mas pinipili ng kanilang kliyente na makulong sa selda sa halip na manatili sa kamara. Itinanggi din nila ang alegasyon ng abogado ni Ong na ipinilit ng mga mambabatas ang pagpapalipat kay Ong. Pawang espekulatibo lamang umano ang mga ito at walang matibay na ebidensya. Giit pa ng Quadcom, layunin ng kanilang pagdinig na hanapin ang katotohanan at hustisya at hindi para manipulahin ang kalalabasan ng mga proseso. Samantala, plano ng Quadcom na isulong ang pagbabalik ng parusang kamatayan para sa mga karumal-dumal na krimen. Isa ito sa 13 panukalang batas na tinukoy ng komite bilang tugon sa isyu ng ilegal na droga, operasyon ng POGO, pagbili ng lupa gamit ang pekeng dokumento at extrajudicial killings. Ayon kay Barbers, na wala ng takot ang mga kriminal dahil sa pag-urong-sulong ng usaping death penalty. Kasama rin sa mga panukalang pag-amyenda sa mga batas laban sa cybercrime, money laundering, at pagpapalakas sa Witness Protection Act. Ipinag-utos ni Philippine National Police Chief General Rommel Marbil ang malawakang paglilinis sa Criminal Investigation and Detection Group sa ilalim ng bagong direktor nitong si Brigadier General Nicolas Torre III. Ito anya ay upang ibalik ang integridad at tiwala ng publiko sa ahensya. Sa isang turnover ceremony sa Camp Crame, sinabi ni Marbil na dapat itaguyod ng CIDG ang pinakamataas na pamantayan ng profesionalismo at etikal na pag-uugali. Napakahalaga umano ng papel ng CIDG sa pagpapanatili ng kredibilidad ng mga investigasyon ng pulis at pagtitiyak na naipatutupad ang hustisya. Inaasahan din niya na mas mapapabilis ang resolusyon ng mga kaso sa ilalim ng pamumuno ni Torre, pati na ang pagpapalakas ng accountability at transparency sa buong organisasyon. Samantala, nagpasalamat si Torre sa tiwalang ipinagkaloob sa kanya ng pamunuan ng PNP. Kinilala rin niya ang makabuluhang mga nagawa ng pinalitan niyang si Major General Leo Francisco. Itinalaga si Torre sa CIDG matapos ang matagumpay na pagkakaaresto kay Apollo Quiboloy, leader ng Kingdom of Jesus Christ, at apat na iba pa dahil sa kasong qualified trafficking na pinangunahan niya.
Nanindigan ng Department of Trade and Industry na walang magaganap na taas presyo sa mga pangunahing bilihin sa ngayon. Ayon kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, patuloy ang pakikipag-usap nila sa mga manufacturer, gayon din ang konsultasyon sa mga consumer. Kasunod ito ng pag-apela ng ilang manufacturer at panadero para sa hirit nilang dagdag presyo sa ilang produkto, kabilang ang Pinoy Tasty, pandesal at ilang brand ng delata. Habang wala pang desisyon dito, mananatili pa rin ang kasalukuyang suggested retail price ng mga bilihin. Kaugnay nito, sinabi ng DTI na wala pa nagsusumite sa kanila ng request kaugnay ng taas presyo sa ilang produktong pang Noche Buena. Dati nang sinabi ng DTI na pinag-aaralan nito ang posibleng pagtaas ng presyo ng nasa 60 iba't ibang produkto. Kinilala ang Pilipinas bilang isa sa mga bansang pinakamabilis na umangat ngayong taon sa tinaguriang Global Innovation Index. Nasa ika-53 ranggo ang Pilipinas matapos umangat sa ika-47 pwesto sa nakalipas na 10 taon o mula pang-100 noong 2014. Kasabay nito na umasenso sa nakaraang dekada ang China, Turkey, India at Vietnam. Umakyat ng tatlong pwesto ang Pilipinas mula pang-56 noong 2023. Ayon sa World Intellectual Property Office, ang naglathala ng Global Innovation Index, umangat ang Pilipinas sa larangan ng high-tech exports at imports at pag-export ng creative goods at mga serbisyo sa information and communications technology. Ayon naman kay Roel Barba, Director General ng Intellectual Property Office of the Philippines, patunay ang pagtaas ng ranggo ng bansa ng epektibong estratehiyang pang-inobasyon ng Administrasyong Marcos, gayon din ang pagiging tulay ng gobyerno sa akademya at mga industriya. Isa pang binigyang diin ni Barba ang pag-unlad ng mga institusyon ng Pilipinas bunsod ng pagtutok ni Pangulong Marcos sa polisiya ng inobasyon tungo sa layuning Bagong Pilipinas. Sa ibang balita, kinondena ng gobyerno ng Pilipinas ang patuloy na pagtira ng North Korea ng kanilang mga ballistic missile. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Foreign Affairs na nakakasira sa kaunlaran, kapayapaan at katatagan ng Korean Peninsula at ng Indo-Pacific region ang mga mapanghamang gawain ng North Korea. Nanawagan ng DFA sa Pyongyang na itigil ang pagpapakawala ng missile at lumahok sa mapayapang dialogo. Sinabihan na rin ito na sumunod sa mga obligasyon nito, kabilang ang mga resolusyon ng United Nations Security Council. Ipinanawagan din ng DFA ang tuluyang denuclearization ng North Korea. Noong nakaraang linggo, nagpakawala ang North Korea ng mga short-range ballistic missile bilang bahagi ng kanilang nuclear weapons program. Kasunod din ito ng pagbubukas ng kanilang uranium enrichment facility na pinaniniwalaang mahalaga sa produksyon ng mga nuclear bomb. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinalabas din ng PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 89 na araw na lang, Pasko na!
Ako si Brianna Fernandez, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.